Alright. Sir, sa next Olympic po natin, ano yung pagbabago na talagang dapat na hindi na po maulit?
Magbabago ako ng uniform. <laughs> Depende yung kung sino mag-i-sponsor.
Uh, leading up to twenty twenty-eight.
Sir, marami nagtatanong, sir, bakit hindi daw binigyan ng V I P treatment yung magulang o yung father ni ni Carlos Yulo nung umattend doon sa uh, uh, Heroes Welcome?
Hindi kami nakikialam dun sa family matters niya.
Good morning, good morning sa atin lahat. Ho.
Alright. Sir, um, gusto lang po nating alamin yung talagang tunay po na ginagawa ng N G A P para doon sa mga uh, hindi pa po nakakaalam ano, ng mga ordinaryo nating mamamayan. And ano po yung So para po pagka, yan po ang ating tinangkilik, yung gustong magpuntahan niyang golf na yan, sir, malaking magagawa sa ekonomiya natin, parang ganyan.
Diba?
So marami mabibigyan ng trabaho. Bukod dun sa makilala na tayo, at uh, yun nga.
Same,
Alright, sir, sorry ah. So parang ano po, uh, bukod sa may, may, may develop na po tayo para sa Olympics po natin, eh makakapaghakot pa ng ekonomiya sa ating bansa. Parang ganun. Sir, habang nagti-training, unlike sa ibang sports, sila lang.
Oh, ganun po talaga. Ganun po. Ganun po.
Yung mga sino lang po yung ano.
Oh, opo, opo.
Oh, ang lawak.
Opinion, i-
Ano pa pong mensahe natin para po uh, maibigay pa rin natin sa ibang mga kababayan natin na talagang dapat nila yakapin yung
Ko nga sa inyo lahat, araw-araw, kung ano
Yun ang ating inherent talent. Totoo ba yun, sir?
May
President Camp Sports, and when do you plan to start? Mandatory na pa. We will we will put more international coaches to ensure.
No, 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 no.
Uh, right now, sir, how are you addressing the challenges in terms of funding, facilities, and development? You mentioned kanina na pagdating sa sports, it's going to be unlimited already. Saan manggagaling yung unlimited?
Yung Tokyo and Paris ng gano'n.
Yeah, but but after talking to the president, and even president himself mentioned that he's going to really put out all the support for for the athletes para mas marami raw medals. So, uh, paano bang naging uh, ano dito, usapan?
Well, uh, pag, pag government funds, no?
But as far as you're concerned, after talking to the president, he made sure that all the funds that will be needed by uh, the, the athletes will be given. And the other question.
Okay. The next question. Uh,
And to, just to make sure na ma- mawawala na yung samaan ng loob, um, how will you ensure that next time, hindi na kahit na coincidental lang eh, hindi na tayo mahaharang sa customs?
well, okay.
Baka pwede next time isama nyo na lang sila para sila mamili.
Lumalaban nga ako eh. Oo.
I'm Miss Riza Sir ng H M S News Edition. So sir, sa N G A P na lang din po tayo. Um, um, para po hindi na syempre maulit, ano po, ano ay yung next na, yung malinaw na malinaw sa atin, yung next niyo na program na maaasahan talaga yung N G A P sa ating mga um, atleta, ano po. And anong inspirasyon po natin para doon sa mga gustong uh, mag, uh, pasukin yung golf na laro, ano po, kasi sabi mo nga, kailangan pati yun. Eh, paano yung mga ordinaryo, parang high-end, pang mayaman lang yata yun. No? Di ba po? So, gusto lang yung malinaw na malinaw sa atin yun. Thank you po.
Thank you for
Magandang umaga sa iyo, Miss Horizon, at sa iyong mga taga-subaybay at uh, sa ating mga kasama dito.
Morning, Miss Horizon. So ako po ay gumagawa ng research patungkol sa ating ekonomiya, patungkol sa kahirapan sa ating bansa, at patungkol sa turismo ng ating
Happy morning, Miss Horizon. Maraming salamat po. So, ako po si Manuel Hernandez. So, ang research ko po ay about sa mga uh, garapata po. Pinag-aaralan po natin kung paano sila nabubuhay despite na kumakain sila ng mga toxic substance katulad ng mga iron na nasa dugo at kung paano sila nabubuhay kahit tinitreat sila natin ng mga chemical po.
And ultimo yung panukat, <laughs> kumpleto. At para mabuhay tayo ng marangal, magkaroon ng dignidad, ang gaganda na sinabi niyo. So ngayon, para magkatotoo lahat yan.
Si Doctor Renato C na walang iba ka babae.
Happy morning to all!
Happy morning, Miss Horizon. Please visit the Cheongdam restaurant. Thank you for coming.
And happy morning! So narito ako sa pinaka Kingdom. Napakaraming saging at napakadaling uh, itanim at mabilis para sa mga gusto po na magkaroon ng ganitong klaseng negosyo na sa
Happy Morning Show! Lagi kayong makinig.
Nandun tayo lahat sa Happy Morning Show.
Sir, happy morning po.
Good morning, good morning sa atin lahat ho.
Alright. Sir, um, gusto lang po nating alamin yung talagang tunay po na ginagawa ng N G A P para doon sa mga uh, hindi pa po nakakaalam ano, ng mga ordinaryo nating mamamayan. And ano po yung maaasahan nila?
Ah, okay. Sa, sa uh, National Golf Association po, eh, ang primary goal natin dyan is to grow the game, na dumami at dumami yung mga golfer. At kasi traditionally, ang golfer pang medyo senior citizen na ho, di ba? So, anong mangyayari ho sa atin in what, twenty, fifty years? Eh, di na, namatay na ho yung sport natin. Di ho naman tayo papayag dyan. So, ang kailangan natin yung gawin, i-develop yung younger generation. So, magde-develop tayo ng panibagong mga golfer uh, para...
Mga ilang taon po kaya yun?
Ay, naku po.
Magsisimula dapat?
Uh, yung iba ko nagsisimula. Tingnan mo si Miguel Tabuena, three years old pa lang, nagsimula na.
Opo.
Ngayon, ang ideal age po natin is mga six, seven years old. Di ba?
Hmm.
Para magkaroon na ng tamang uh, basics, tamang mechanics, di ba? So, yung technical aspect ko. Kasi any, anytime bago ng six years old, medyo hindi pa ho natatanggap masyado ng bata yun eh.
Oh. Opo.
So, pero yan ang primary na trabaho natin na i-paramihin ng paramihin ang golfer. Di ba? So, aside from that, eh, ang sunod dyan, papunta na ho yan sa, nagko-compete na sa junior golf, tapos andyan na sa elite amateur career, hanggang sa mag-professional na ho sila.
Opo.
Di ba?
Alright, sir, bakit medyo tinwist nyo ngayon ng sa golf, ano po? At bakit yan ang kailangan ngayon na tingnan naman natin?
Ah, ano po? Ano ba yun?
Oo, yung sa golf na sports po natin.
Well, alam mo, Olympic sport yan eh, di ba?
Opo.
At saka, ah, hindi katulad ng iba na global billion dollar industry ang golf.
Mm.
Di ba? Nandyan ho yung mga golf course, yung mga equipment, ah, lahat ho ng endorsement money sa mga superstars, di ba?
Opo.
Sinusundan ho talaga yan.
Mm.
Di ba? So napakalaking negosyo ho ang, ang industriya ang golf. Tapos dito lang ho sa Pilipinas, ang one hundred golf courses po tayo dito.
Mm.
Isipin niyo lang ho, ilan ho ang nagtatrabaho sa isang golf course. Nandyan ho yung mga staff, andyan ho yung F and B, andyan ho yung maintenance, yung golf course maintenance na katauhan, yung mga caddy po natin.
Mm.
Lahat ho yan mga breadwinner, di ba?
So, para po pagka yan po ang ating tinangkilik, yung gustong mag, ah, ag um, ah, ano, ah, puntahan yang golf na yan sir, malaking magagawa sa ekonomiya natin parang ganyan. So, maraming mabibigyan ng trabaho, bukod dun sa makilala na tayo at, ah, yun nga po sir, so bakit, ah, yun nga.
Well, definitely ho kasi like, katulad dun na sinabi ko sa mga stakeholders pa lang, mga empleyado na umaasa sa golf industry, siguro nasa Pilipinas, nasa hundred thousand ho yan, mga breadwinner ho yan ha.
Oo. Opo. Opo.
hundred thousand na katao ha, hindi pa ho yung kasama yung mga pamilya nila dyan. So napakalaking boost sa economy ho yan. Not to mention ho, yung golf tourism natin.
Oo.
Di ba po?
Ayun, mm.
Eh, tingnan nyo, sa Southeast Asia, napakalakas nung Vietnam, Thailand, sa golf tourism, di ba?
So, parang Alright. So sir, sorry, ah. So, parang ano po, ah, bukod sa may may mai-develop na po tayo para sa Olympics po natin, eh, makakapaghakot pa ng ekonomiya sa ating bansa, parang gano'n, sir, habang nagti-training.
Mm. Oh, ganun po talaga. Ganun po.
Unlike sa ibang sports, sila lang, yung mga sino lang po yung ano.
Ganun po. Ah, opo, opo.
Oo nga 'no sir, ngayon ko lang din naisip.
Opo. Di ba?
<chuckles> Oo, ang lawak, ang lawak ng masasakyan.
Isipin niyo, i-, ilan, ilan po yung, hindi, eh, well, yung mga kapatid ho natin sa ibang sport, ho, ilan ho ba yung buong nagbabakasyon na, na nag, nag, ah, go golf, ah, nag, nagsa-sports trip?
Opo. Opo.
Andyan si golf, number one yan, di ba?
Opo.
Bumabiyahe yung mga golfer kung saan-saan.
Opo.
Andyan si scuba diving, di ba? Oh? Pero bukod doon, medyo hindi na ho kasi pare-parehas na ho yung mga ano eh. Katulad ho, pag nag-basketball tayo, parehas yung basketball court dito tsaka sa Amerika.
Opo, opo.
Parehas lang ho yan eh, di ba?
Oo nga, oo nga.
O yung volleyball court, parehas lang ho yan. Tennis court, parehas lang ho yan, di ba? Hindi katulad ng golf, lahat iba ho. Di ba?
Mm.
Lahat magkakaiba, walang dalawang magkapareho.
Ayun. So sige sir at, ah, ano pa pong mensahe natin para po, ah, maibigay pa rin natin sa ibang mga kababayan natin na talagang dapat nilang yakapin yung golf din po?
Well, al- alam nyo, eh, wag ho kayo matakot na mag-umpisa ng golf.
Mm.
Alam, alam ho natin na medyo nakaka-intimidate nga ho, nakakatakot din, di ba?
Oo nga.
San, oh, san ho tayo pupunta para magpaturo?
Ako nga din sir.
San tayo maglalaro?
Mm.
Gaano kamahal ba yan?
Mm.
Anong kailangan bilhin, di ba? Ano gastos natin? Sino magtuturo sa atin? Eh, may programa ho naman tayo sa N G A P na ongoing po, na pa-start na ho yung second phase na Uh, kontakin nyo na lang ho kami, di ba?
Katulad nung sinabi ko kanina, open ho yan kasi ang primary target ho natin dyan yung mga nanay tsaka kanilang mga anak. Bakit po? Kasi may global study ho tayo na uh, provided by the I F na pag yung nanay po naglalaro, sumasama yung buong pamilya. So, ang target natin yung mga bata, eh, di ba? Yun ang gusto natin, maglaro. Di ba? At mag-umpisa at maglaro at magpatuloy. Ngayon, eh, katulad ho ko, mga, mga tatay kami, sa barkada kami naipaglaro, eh, di ba? So, so okay din, pero uh, mas, mas uh, siguro mas targeted ho sa atin yung mga mothers tsaka yung kanilang mga anak para buong pamilya ho sumama.
Ayan. So, thank you so much po, sir.
Okay, maraming maraming salamat.
Alright.
Inihingi ko nga sa'yo lahat, araw-araw, kung ano.
Ang yun ang ating inherent talent. Totoo ba yun, sir?
Uh, may
President Tambo Sports, and when do you plan to start?
Yes, uh, it depends on the N S A kung need nila ng uh, Korean coach, Japanese coach, Cuban coach, U S coach, uh, uh, even Russian <laughs> coach or what, no? Ukrainian coach or what. Ano. Uh, depende sa need ng N S A. If they wish and if they requested for that.
Ah, okay. So it's not going to be mandatory na pa. We will eh, we will put more international coaches to ensure.
No, no, no. No, no. Kung, no, no, no. Kung alam nilang makakatulong, why not? We will support it.
Uh, right now, sir, how are you addressing the challenges in terms of funding, facilities, and development? You mentioned kanina na pagdating sa sports, it's going to be unlimited already. Saan manggagaling yung unlimited na yun?
Well, first of all, sanay na kaming bite the bullet eh. So, nakaraos nga yung Tokyo and Paris ng gano'n.
Yeah, but but after talking to the president, and even President himself mentioned that he's going to really put out all the support for for the athletes para mas marami raw medals. So, uh, paano bang naging uh, ano dito, usapan?
Well, uh, pag, pag government fund, bu- bumabagsak talaga yun sa government agency through P S C.
Hmm.
So, nasa kanila na yun kung how they will handle those funds, no?
But as far as you're concerned, after talking to the president, he made sure that all the funds that will be needed by uh, the, the athletes will be given.
Yes, yun nga yung sinasabi ko na, ano, na uh, it, it boils down to the, to the government agency, which is the P S C, and how will they handle those funds, no? Uh, with, with the instruction and pronouncement by the President. Hindi nila pwedeng tipirin ng N S A at saka atleta. So we will monitor, we will monitor that.
So, ano you will do it, sir? Yes.
Uh, pag merong, uh, request na dininay or for whatever.
Earlier, they're their own corporations now. So may sarili-sarili silang mga team, may sarili silang mga sponsor, may mga handlers ho sila, may mga managers yan. So kumikita sila sa sarili nilang pera, gumagastos sila ng mga sponsors money nila. Pero in the process also, tumutulong naman ho tayo. Kung pag may kailangan sila, nandyan ho si N G A P, tutulong naman ho tayo. Especially sa mga arrangements liaising with the, with the organizing committee, the P O C, P S C, the I O C, nandyan ho tayo. Hindi Anytime ho na may kailangan silang tulong, nandyan lang ho tayo.
Mm-hmm. And the other question.
Okay? The next question. Uh,
And to, just to make sure na ma- mawawala na yung samaan ng loob, um, how will you ensure that next time, hindi na kahit na coincidental lang eh, hindi na tayo mahaharang sa customs, <laughs> yung mga uniforms?
well, okay. Thank you for your question, no? First of all, ililinaw ko po to, ah, wala po akong sama ng loob kanino man atleta, eh, most especially kay Dottie. Like I said kanina, we were in one house, magkasama kami buong araw, buong linggo, all this time, sinundo ko sa airport, everything. Hindi po ako nagkulang sa kanila, lahat ng hiningi, binigay. Ngayon, lahat ng hiningi, okay, sa akin, lahat ng tinanong at lahat ng concern, in-address ho natin kagad. Okay, now, kung meron hindi nahingi sa akin at hindi siya happy about it, eh wala na po akong magagawa siguro doon, di ba? Now, yes, uh, w- w- no bad blood. In fact, kahapon nga ho, hindi ko lang ho maintindihan, nag-message pa ho sa akin si Dottie kasi binibigay na sa akin yung kanyang mga boarding pass and all these things na requirement for liquidation. Wala naman ho, wala, wala akong ano, wala akong problema at all. Di ba? Kaya hindi ko ho maintindihan na uh, day in, day out, one day after another, may mga dagdag, may mga panibagong galit, may panibagong rant, may panibagong reklamo. Eh, the whole time, magkausap po kami, magkasama kami sa bahay, wala ho siyang sinasabi sa akin, panay tanong ko sa kanya. Tapos, si Bianca po, wala namang complaint kahit ano, hindi siya lumalabas or anything, and, and between the two of us, myself and Bianca and, and her family, panay ang pasalamat ho sa akin, and nag, nag, nagsosorry pa nga sa nangyayari sa akin na naaawa siya, in other words, na hindi ho dapat nangyayari sa akin to. Dahil sinasabi niya, "Tito, you know, you did so much for us. Uh, I'm, I'm sorry this is happening to you." Di ba? So, siyempre, eh, nakakapaggaang ng, ng loob yun na may ganun tayong isang atleta na nagpapasalamat. Tap- eh, although yung isa hindi masaya sa nangyari, hindi, hindi masaya sa, kumbaga, sa mga pag-alaga sa kanya, eh siguro po, I, I tried my best.
Learnings,
Okay, we did. Pero i-assure ko po sa iyo, kami sa N G A P, eh lagi ho kaming sumusubok. We try to do our very best always to take care of our players. Pero please understand na it's also a delicate balance between imposing and and and, and uh, balancing not to get into sa, sa kanilang mental uh, situation as of the moment. Lalong-lalo na lumalaban pa ho yan, di ba?
Mm.
Paano na lang ho kung nag-impose ho tayo na, kasi it came down, it boiled down to personal preference sa kung anong susuotin eh. Di ba it came down to that?
Mm-mm.
Bakit? Meron no, na, na-stuck sa customs yung competition gear. Immediately, may replacements. Sinuot, tapos ayaw na.
And then, bumili ng sarili. Tapos sinabi ko, hindi, meron tayong makuha ulit ngayon, aabot yan. Pero ayaw na. So, doon ho sa timeline na yon, hindi ko na ho pinilit eh, kasi ayaw ho natin ma- masira yung mental state nila eh, di ba? Lumalaban nga ho eh.
Baka pwede next time isama nyo na lang sila para sila mamili.
Oo.
Morning, I'm Miss Horizon sir, ng H M S News Edition.
Oh, well, kasi
So sir, sa N G A P na lang din po tayo. Um, um, para po hindi na syempre maulit, ano po, ano ay yung next na, yung malinaw na malinaw sa atin, yung next niyo na program na maaasahan talaga yung N G A P sa ating mga, um, atleta, ano po. And anong inspirasyon po natin para doon sa mga gustong, uh, mag, uh, pasukin yung golf na laro, ano po, kasi sabi mo nga, kailangan pati yun. Eh, paano yung mga ordinaryo, parang high-end, pang mayaman lang yata yun. No po? Di ba po? So, gusto lang yung malinaw na malinaw sa atin yun. Thank you po.
Thank you for your question po. Well, mga programa po natin, ah, katulad po ng sinabi nyo, eh, nakaka-intimidate nga naman yung golf dahil ang, ang pag-iisip ng tao traditionally napakamahal, ah, napakahirap gawin, and, and you know, hindi siya accessible. So, nag-, nag-uumpisa ho tayo ng program, ongoing program ho ito ng N G A P. Meron ho tayo, ang tawag ho natin dyan, Ready, Set, Golf. Para sa absolute beginners po to. Ngayon, ang, ang requirement po, lahat, libre po lahat to ha, libre lahat. Ah, N G A P provides the coaching, equipment, yung driving range, yung, ah, yung gasto sa bola, lahat yan. Pati ho, nag-, nagpapakain pa ho tayo during that eh. Ang, ang kasama po sa programa nito, all mothers and their children. Na beginners po ha, beginners, hindi yung nag-go-golf na, na gusto lang gumaling. Ang ginagawa ho natin yan, libreng programa to sa mga beginners, beginner mothers and their children. Ongoing po yan. So natapos na ho natin yung first class. Okay, so may mga graduate na tayo dyan na almost all nagpapatuloy na ho. So masayang masaya kami dyan. So we're in partners so with, ano, with, with our uh, international governing body, the R N A, tapos P S C, nandyan ho din yan. So lahat ho kami, kami ho sa P O C, uh, united kami sa programa to, gumagana ho. Mag-uumpisa na ho tayo sa second phase, di ba? Tapos ang third and fourth onwards, sa probinsya ho natin gagawin yan. So wala ho tayong pagkukulang sa ganyang mga programa to grow the game, di ba? Para lang ho malaman yung, um, para mawala yung stigma na, uh, o anong gagawin natin? Sino kakausapin natin? Sino magtuturo sa atin? Tinanggal na ho natin yan by providing all that for free.
Siguro.
Uh, after Tokyo and Paris, hindi pa ba naman kami magkakaroon ng permanent ano? Ah, office building? Sino ba naman bibigyan ng karangalan? Diba?
Saan lugar, sir?
Or, hindi ko alam. Hindi ko alam. It should be ano, accessible sa sa mga bata, estudyante, sa mga mag-aaral, sa to local tourist.
Metro Manila.
Dapat, kasi malapit sa airport. Kung may bisita kang V I P na taga I O C or what, idadaan mo doon, P O C.
Pwede rin ito maging tourist spot, tourist destination.
Ay, oo naman. Biro mo, makikita mo yung, yung sando ni ano doon, no, eh, di ba, ng mga boksinger natin o, o whatever memorabilia.
Mayor, Mayor, ano po ulit sabi ni President proposal?
Peace proposal.
Yung po, yung, yung sa P O C building, ito.
Yeah, medyo masalimuot lang whether it's a usufructory or lease, no? They'll find way after this, ano, uh, delivering all the glory and medal.
Mayor, tama po yung mga, yung mga memorabilia nasa, ano po, nasa P O C po, nasa inyo po lahat.
May mga hawak kami, but, uh, we're in contact, communication with our other Olympians na anytime we will get the...
Sir, yung mga hindi nakadala dun sa ah, Heroes Welcome, yung one million na ibinigay ni Presidente, kaya, paano?
They, they, they can get it, yeah, sa Office of the President.
Paano? Kayo bang tutulong to coordinate?
Yeah, binik, naglabas na kami ng notice kung paano, no? Uh, ano lang yun, pa authorization letter, no? Kung kamag-anak, kung N S A or P O C can get it and deposit it in their personal account.
Ah, so they don't need to uh, come personally.
No, no. No, no.
Sir, may reason ba bakit hindi po sila sumama sa Paris? Anong reason nila?
Si ano, may laro.
May laro.
May competition na sa ano, sa, sa Scotland.
Pero sir, na-clarify na kasi ang sinasabi ng dalawang uh, athletes, hindi raw sila na-inform.
Maaga silang um-, no, maaga silang umalis sa, sa Paris. Ang, ah, nakarating sa akin, may hinahabol sa school or what, or graduation or what.
Hmm.
Ayaw naman namin gambalahin na.
Pero they were, parang there was no text blast for all athletes na, oh, there's a schedule like this.
Eh, kasi it's, it was, it was, uh, abrupt din eh. Ah, nung maka-gold na, tapos sa, uh, ang instruction na una, dapat komportable yung pag-uwi. Eh, wala na nga yung iba. Paano ko marirebok? Ah,
Was it like last minute yung yung invitation to Malacanang?
that definitely. The chartered was a last minute decision.
So, kumbaga, by the time na you're supposed to tell them, wala na rin sila doon.
May naiwan pa nga kaming bagahe sa Dubai eh. Wala na. Halfway, umalis na.
Sir, marami nagtatanong, sir, bakit hindi daw binigyan ng V I P treatment yung magulang o yung father ni ni Carlos Yulo nung umattend doon sa ah, ah, Heroes Welcome?
Hindi kami nakikialam doon sa family matters niya. Ni, ni Kaloy. That's a personal and family.
Mayor, regarding sa regarding sa velodrome, will, will, will it be in Tagaytay din?
Okay? Ongoing na. By February, tapos yun.
Ah, talaga?
We will invite you. Hindi ko lang, hindi ko lang sinasabi na, na ganun. seventy years na yung Amoranto. Magkakatabi lang yun ng mga oval ko tsaka ano.
Sir, ginive up na po ng Phil, na po ba ng PhilCycling ang Amoranto?
Sorry?
Ginive up na po ba nila yung ng PhilCycling ang Amoranto Stadium, yung Velodrome?
P S A mag-ano nun?
Velo, Velodrome, I mean. Ginive up niyo na po ba ng PhilCycling?
Ginive up na namin sa P S A. O P S A will give up to, to Quezon City.
Sir, sa next...
Quezon City L G U.
Alright. Sir, sa next Olympic po natin, ano yung pagbabago na talagang dapat na hindi na po maulit?
Na magbabago ako ng uniform. <laughs> Depende yung kung sinong mag-i-sponsor, whether it's a different brand. Iba-iba naman yan every cycle eh. Even SEA Games or what. Iba-iba yan kung sino, kung sinong uh, nagsasubmit ng letter of intent, proposals. Tinitingnan namin kung sino mas ano.
Pero if there's the greatest lesson that you learned from the mo-, the most recent Olympics, ano po yun para, uh, leading up to twenty twenty-eight, hindi na natin.
Of course. Marami, marami. Uh, uh, training camp. Ito yun, first time. Uh, what else? Uh, positively, kung may request ka, sino gusto mong isama na makakatulong sa'yo mentally and whatever, di ba? Gusto mo isama girlfriend mo, asawa mo sa training camp? Why not?
Pwede, pwede, di ba?
So it will all be covered by the government, by the P O C.
Yes, by, by the P O C kung ayaw ng government. De- definitely, hindi ma- ma-cover ng government kasi bawal sa kanila.
Training camp should be how long? Kung hindi siya da, kung more than a month. Should it be two months? One and a half?
Yeah, one and a half.
Kadalawang ginto si Yulo.
Hindi, alam naman nilang pangit yung facility.
Kung sakali ma-implement po ito, sino-sino po talaga ang dapat maging partner?
Ano yung maaasahan natin sa taong twenty twenty-three pa para sa pagsulong ng mga Thank you.
Nakasakay tayo sa loader. Napaka <laughs> first time ko to. Makikita natin talagang kayang
May, may, may kinalaman ba ito? Dito.
Oho.
Alright. So, di ba high-tech ng ating mga tricycle?
Ako ito lang. Ay, ba't iba to?
Is ano pa po yung dapat nila na maaasahan sa PhilAs? And kayo po ang president ngayon. Happy morning! Ano po yung kaibahan nito ngayon sa market?
Natin. Kasi dapat natikman ko po siya.
Sabi nila, masama daw magkape. Pero bakit marami pa rin ang nagkakape ng Healthy Blend Herbal Coffee sa Health Insight Wellness? Ito yung kanilang bagong uh, opisina dito sa Triumph, Quezon City. Kaya tara, subukan natin ang Health Insight Wellness fifteen in one Herbal Coffee kung gaano ito kasarap.
Uh, Nagkakape ka na, nagba-vitamins ka pa.
Tikman natin gaano ito kasarap. Libre lang dito sa Health Insight kapag po dumalaw kayo, ano? Diba?
Ayan.
Uy, tingnan niyo po, oh, mga kababayan ko. Ang bango, ah. Sobrang bango. Diba? Kapag medyo stress ka, oh, wala talaga yung stress mo kung ganito kabango yung kape. Yung mahilig sa brewed coffee, parang ganun din eh, diba? Sarap po talaga kahit uh, alam ko natikman ko na to, ulit-ulitin mo, hahanap-hanapin niyo po. Totoo, talaga ito yung kape na gustong-gusto ko. Kaya sana matikman nyo rin po at tsak magugustuhan nyo. Happy morning! So, lumipat na po kasi ang Health Insight Wellness. Dati po doon sila sa Mother Ignacia dahil syempre, dahil napakasarap ng kape at mahuhusay ang mga produkto, natural lamang na umuunlad po ang isang company. Ayan, so dito na tayo, napakagandang kumpanya ngayon ng Health Insight Wellness. Kaya sa mga gusto pong uh, pumunta rito ay alamin niyo lamang sa kanilang website.